Mga kababayan, PSA pinag-iingat ang mga Pilipino sa pagkuha o pagpapaprint ng National ID, kasama dyan ang mga OFW. Lalo-lalo na darating ang time na gagamitin na po ng mga OFW ang National ID na ito sa pag-travel. Ayon sa kanila, silang po may authorized sa pag-issue at pagpaprint ng National ID, kaya wag na wag po tayong maniniwala sa mga nag-alok nito online dahil mahigpit po itong pinagbabawal at pwede po tayong makulong, mga kabayan. Kaya watch niyo po ang mga balitang ito.
Pinag-iingat naman ng Philippine Statistics Authority ang publiko laban sa mga nag-aalok online na mag-print ng national ID. Giit ng ahensya, sa kanila lang maaaring makakuha ng kopya nito. May balitang pambansa si Joy Gabrido ng Radyo Pilipinas.
Princess, nilinaw ng Philippine Statistics Authority na sila lamang ang maaaring mag-print at mag-issue ng national ID. Sinabi yan ng officer in charge ng Feedback and Grievance Division ng PSA na si Nicole Day Navea dahil sa mga nag-aalok ng serbisyo online para mag-print ng national ID. Sa panayam ng Radyo Pilipinas, sinabi ni Navea na naglabas na sila ng abiso hinggil dito dahil labag ito sa batas. Nakikipag-ugnayan na rin aniya ang PSA sa mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan para matigil ang ganitong mga modus at panloloko online. Paliwanag ni Navea, madali lamang makapag-download ng Digital National ID sa pamamagitan ng official Facebook page at website ng PSA o sa eGov app. Bukod dito, binalaan din ng ahensya ang mga establishmento, mga ahensya ng pamahalaan at financial institutions na may karampatang parusa kapag napatunayang hindi nila tinanggap ang national ID bilang valid proof of identity. Samantala, inanunsyo rin ng ahensya na tuloy-tuloy ang registration sa national ID ng mga sanggol at bata o 0 to 4 years old. Paliwanag ng ahensya, kailangan lamang na registered ang mga magulang sa national ID para maparehistro ang mga sanggol at bata.
Yeah, so naglabas na po kami actually ng public advisory na pinagbabawal po yung printing po ng ating digital national ID and even yung ating national ID card sa PVC or polycarbonate.
Yan ang bahagi ng panayam kay Nicole Dane Navea ng Feedback and Grievance Division ng PSA.
Magsasagawa ng pilot testing sa first half ng 2025 ang Department of Transportation ng biometrics technology sa Iloilo International Airport, kung saan may international flights at hindi ganun katao kumpara sa NAIA. Ito'y kasunod ng paglagda ng kagawaran ng Memorandum of Understanding kasama ang isang American digital identity at cybersecurity company, ang UltraPass Identity Corporation. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, sa pamamagitan nito, magiging mabilis na ang proseso sa check-in, security at boarding gates sa mga paliparan. Kabilang din dito ang pagpapabuti ng security protocols. Kasama sa implementasyon nito para sa Phase 1 ay para sa mga Pilipinong pasahero gamit ang kanilang national ID at Phase 2 naman para sa foreign passengers gamit ang e-passport para sa domestic flights.
At maging ang integration nito sa e-verify system ng DICT at digital system ng airlines.
Kailangan makita natin yung that it will really result to a better travel experience for the passengers. No? Kasi ang objective niyan is maging mabilis yung processing ng mga papers. Eh. That's why we will use yung information doon sa national ID. No?
Mga kabayan, para maiwasan po ang panloloko, wag po tayo makipagtransaksyon sa mga nag-aalok online at social media, mga kabayan. Dahil napakarami namang mga branches ng PSA Registration Office sa Pilipinas at meron na itong mga branches sa SM Mall sa Fairview. Pinuntahan ko rin ito mismo at dyan po ako nagparehistro nung ako po ay nagbakasyon.
Magpaparegister, sir, any ID lang.
Apo, salamat po.
Tapos pag mag-check kayo, sir, ayan, pwede po yun.
Yung requirements, two valid IDs lang po.
Hindi, pwede, sir.
Okay, sige.
ID, school ID lang po, o birth certificate po pwede.
At kung matagal ka nang napag-register sa PSA office, mga kabayan, at wala pa po ang ID card natin at national ID natin, ay pwede niyo pong makita ang digital national ID natin sa eGov app at pwede niyo po nating i-screenshot ito para may copy po tayo, mga kabayan. Para sa mga OFW, sa mga nagtatanong kung meron daw bang national ID registration sa Philippine Embassy, ang sagot dyan ay sa ngayon ay wala pa, mga kabayan, kaya makapag-request lang kayo sa national ID kapag umuwi po tayo sa Pilipinas, mga kabayan, at nagbakasyon. Sana po mga kababayan natin dyan na wala pang national ID na mga OFW na uwi sa Pilipinas ay magparehistro na po tayo sa ating lugar kung saan man merong rehistro ng national ID. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kabayan.